What's up, what's up, mga kapadyak? I'm here again, Don Horace TV. Papunta ngayon tayo sa Mount Oro sa Montalban, Rizal. Sinabi nila, ang Mount Oro ay nasa Barangay Mascap, Montalban, Rizal. Ang Mount Oro, sabi, based sa word na Mount Oro, Spanish, came from the word Mount Oro. Sa Spanish daw, ang meaning ng oro is gold. So, mukhang maraming gold doon. <laughs> Joke lang. So, papakita natin sa iyo ngayon. Ako, magdadala ng sakyan, pero papark natin sa Bikers Cafe. Yung mga kasama natin, nag-aantay na ron sa Caltex, 7-Eleven. So, nalate na tayo. Papunta na ngayon tayo doon sa Mount Oro. Bikers Cafe lang ang park natin, then bike all the way na tayo doon sa Mount Oro. Mula Bikers Cafe hanggang Mount Oro. Ayaw na natin ngayon pag uwi, bike all the way pa rin. Kasi ngayon pag uwi, ayaw ko nang umahon ng wall 1. Laspag na ako nun eh. <laughs> Then, yun. So, papakita ko sa video to. Ang uunahin natin ngayon, downhill muna. Mas mauna yung pasarap kaysa sa hirap. Yung ahon, next na yon. Pero itong video to, pakita ko muna sa inyo yung sarap ng downhill sa Mount Oro. So, please watch this guys. Downhill na tayo, Mount Oro. That's downhill, man.
Woo! Bike, bike, bike! Uy! Oh, bato! Tracker 9, man!
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
Oh!
We have the world in our sight, and I know together we'll be alright.
Uh-oh, uh-oh, uh-oh.
Can you see forever we will go?
Here we are. Oh! Awit na ako! Patayo! Ah! Woo!
We are forever learning, One step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning.
Slow motion time.
I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way
Woo! Bike, bike, bike. Bike, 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 bike.
for you, for you. I'll go out of my own way.
Bike, bike, bike. Woo! Let's go! What's up mga guys? Welcome again to my YouTube channel. Good morning sa inyo lahat. Yes, today, papadyakin natin ngayon. Hinihintay natin yung mga kasama natin ngayon. Late na tayo sa Mount Oro, Rizal. So, kanina pa sila nag-aantay doon. So, pakita ko sa inyo yung bike na kinarga ko na lang. Ayan yung bike sa loob ng kotse kasi wala pa tayong bike rack. <laughs> Nag-iipon pa. So, tara, let's go sa Mount Oro. So, we're here. Papunta na kami. Mount Oro. Late na kami dumating, guys.
Mamadali na kami ngayon. Iwanan ako ni Mr. Dennis John Mamon. Tara, sige, mauna ka bro. Oo, oh, una ka. Hirap yan. Ngayon sa San Isidro Village, eh, yung tour guide namin, nasa harapan. So, umiiwas kami sa traffic, so pumasok kami sa village. That's it. So yun guys, na yung makasama natin, ayun, inunahan na tayo, paahon. Yun, mukhang sa mga bundok na yan. Diyan pa yata Mount Oro. Hindi natin alam kung saan dyan. Nagko-convoy lang tayo. Tara, let's go pa! Eh, tambay muna kami dito sa quarry sa Montalban na sinasabi ni kasama natin na si Kapadyak Amulek. Ayan. Tayo sa quarry. Tapos to si Mr. Dennis John Mamon, pagod na, wala na.
Uy, bago ako ah.
Wala na ibubuga. <laughs> Ito si Mr. Kapadyak Amulek na mamaw dito. Tara. So, papadyakan pa namin yon, pataas na yon. Oh, wala lang pahinga to. <laughs> So, pahinga muna kami guys. In a while, then diretso na sa Mount Oro. So, let's go. So mga guys, stop over muna tayo rito. Sabi, nandito tayo ngayon sa view deck. View deck ba ng Mount Oro to, pare? View deck ba to?
View deck ako pare.
Tayo sa view deck. Pahinga muna kami dito guys. Ito yung mga tambay muna kami rito. 4600 Merida, dala ko full shoes. Lugi tayo sa mga kasama natin. Nakadalawang hardtail.
Pag bibili ka ng ano, dropper.
Ayun. Dennis John Mamon, saka si Amulek.
Bili ka ng dropper.
Pahinga muna kami rito guys. Ganda ng view deck dito. Yes, ay kita nyo to. Parang bundok na. Ano ba to, mga buhangin? Ayan. Paahon tayo. Ay. Hirap umahon.
Ito guys, umaahon tayo rito. Ahon pa rin tayo, walang katapusang ahon. Ahon na pasigsag. Ayan. Wow. Ito na guys, nagtutulak na tayo. Masyadong matarik. <laughs> Tulak-tulak man. Grabe, tarik. Mantusawan sa tulak. Sarap to, downhill mamaya. Kaya lang, pahon, kita nyo naman, napakabato. Ayan oh. Simbahan guys. Ayan, kita tayong simbahan. Medyo pumatag yung daan. Ay. Nalalata na tayo mga kaibigan. Kala ko madali lang ang Mount Oro kaya sa Parawagan. Hirap din pala. Simbahan. Ito guys, umaahon tayo rito. Ahon pa rin tayo, walang katapusang ahon. Ahon na pasigsag. Ayan. Wow. Na tayo. Nakarating din tayo sa Mount Oro. Pake tayo, sila binabike lang nila. Mga mamaw talaga mga kasama natin. Tayo, hindi natin kaya yan. Mount Oro. Nakarating din sa Mount Oro. Woo! Look at the view, man. Look at the view. Dennis John Mamon and Mr. Amulek.
What's up?
You know, what's up, what's up, mga kapadyak. Woo! So guys, andito na kami. Nakababa na kami ng Mount Oro. Pababa na kami, pauwi na. Papahinga lang. Nag-soft drinks lang. Ayan si Mr. Dennis John. Dennis John Mamon, nagpapahinga lang. At saka si Sir Amulek na ang aming tour guide <laughs> papunta Mount Oro.
What's up?
So, what an adventure, guys. So, tara, let's go.